Long ride ba kamo bago matapos ang taon? Samahan nyo kami sa panibagong road trip dito lang yan sa Two Explorers Philippines. Hello guys, for today's video ay samahan nyo kami mag long ride papunta sa City of Pines, ang Baguio City. Mula dito sa Calamba, Laguna ay bibiyahihin natin ang tatlong daang kilometrong layo papunta sa ating destinasyon. Pinagpasyahan na nga namin na madaling araw kami aalis dahil ayaw rin namin maabutan ng dagsa ng sasakyan sa Metro Manila. Kaya December twenty-four, twelve thirty A M ay umalis na kami sa Calamba. Bagamat wala kami gasinong sapat na tulog ay di alintana ito sa pagbiyahe namin ng malayo. Makalipas nga ng apat na oras ay nakarating na kami sa San Miguel, Bulacan kung saan kami nagpahinga ng kaunti at kumuha ng mga litrato. Trivia muna tayo mga kaibigan. Based sa Google Map at sa Waze ay may dalawang ruta papuntang Baguio via National Road. Ito ay ruta papuntang Pampanga at ang rutang dinaanan namin pa Nueva Ecija. Sa rutang Pampanga ay matatagpuan ang MacArthur Highway na may habang six hundred eighty-four point nine kilometers. Alam nyo ba, ito ang pangalawang pinakamahabang kalsada sa Pilipinas. Ang daan ay nagsisimula mula Bonifacio Monument sa Caloocan hanggang sa Aparri, Cagayan. Habang ang daang pa Nueva Ecija naman ay madadaanan dito ang pinakamahabang kalsada sa Pilipinas. Ito ang Pan-Philippine Highway o ang Daang Maharlika na may habang three thousand five hundred seventeen kilometers na kumukonekta sa mga pulo ng Luzon, Samar, Leyte at Mindanao sa Pilipinas. Matatagpuan ang hilagang dulo nito sa Laoag, Ilocos Norte, samantalang ang dulong timog nito ay matatagpuan sa lungsod ng Zamboanga. Pasado eight thirty na nga nung nakadaan kami sa La Union Arc, isang senyalis na ito na malapit na kami sa Baguio City. Mula Pangasinan ay may dalawang daan para makarating sa Baguio. Ang pinakamabilis na daan patungong Baguio City ay ang Kennon Road. Subalit medyo delikado dito dahil prone ito sa mga landslide lalo na kapag umuulan. Ang Marcos Highway ay isa sa alternatibong daan patungong Baguio. Ito ay mas malaki at angkop sa anumang klima, subalit mas mahaba ito at mas matarik ang mga daan. Gayunpaman, dahil sarado pa sa turista ang Kennon Road noong araw na dumaan kami ay sa Marcos Highway na ang pinili naming daanan. Matapos nga ang ilang oras ng mahabang biyahe ay nakarating na rin kami sa Baguio City. Dumiretso na rin agad kami sa nabook naming transient house para magpahinga at matulog muna. Pagkatapos nga namin matulog at magpahinga ay dito na nag-umpisa ang day one namin sa Baguio City. Medyo gabi na rin nang umalis kami sa aming transient house kaya nagpasya na lang kami pumunta sa pinakamalapit na pasyalan mula nga dito sa aming tinitigilan. Ang una nga namin pinuntahan ay itong S M City Baguio na located nga lang dito sa tabi ng Burnham Park. Ayon nga sa mga napapanood namin sa YouTube o F B ay ito yung S M na walang air conditioning. So meaning, open yung mga windows niya para mag-pass through yung cold air papunta sa loob ng establishment.
Makikita rin dito ang kanilang sky garden na may iba't ibang Christmas decoration and lights. Pwede rin kayong tumambay at kumuha ng mga litrato sa iba't ibang landscape ng lugar. Mula din dito ay matatanaw mo na ang overlooking view ng Burnham Park at ang city lights. Kaya hanggang dito na lang muna mga kaibigan. This is day one sa Baguio. Maraming salamat sa pagsama at panonood. Babroom!